Aminado ang National Bureau of Investigation na isang dilema ang pagpapaaresto sa mga US citizen na nagpapakalat umano ng fake news laban sa gobyerno. Ang buong detalye sa balita mula kay Margot Gonzalez.
Hindi raw bababa sa 20 vloggers na umano'y nagpapakalat ng fake news ang nasa listahan na ngayon ng National Bureau of Investigation o NBI. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, sasampahan nila ng kaso ang lahat ng mga nagpapakalat ng maling balita laban sa gobyernong Marcos. Maging ang mga vlogger na nagbibigay umano ng mga peking balita at nasa ibang bansa ay sasampulan daw ng NBI. Pero aminado ang NBI Director na hindi madaling arestuhin ang isang vlogger, lalo na kung isa itong US citizen, dahil sa Amerika, hindi naman daw krimen ang kasong libel. Una nang sinabi ng NBI na isa sa mga gusto nilang sampahan ng kaso ay si Maharlika na nakabase sa Amerika.
Alam nyo, yan ang isang dilema namin ano, at pinag-aaralan namin. Sa United States, for example, hindi krimen ang libel. Civil case lamang yan. Pero dito sa atin, ang libel ay criminal case. So, lalo pat yung vlogger ay US citizen, how can we enforce our law doon sa citizen nila at hindi naman yun ang umiiral na batas sa kanila?
Kung hindi man daw sila madaling arestuhin para sa kasong libel, ay tinitingnan nila ang ibang mga kasong kagaya ng inciting to sedition at tax evasion para lang sila ay mapakulong.
Tinitignan namin lahat ng anggulo. For example, may pwedeng pumasok sila sa inciting to sedition. Krimen yan sa US, dito sa atin, krimen yan. Tax evasion, no? Remember, nagpapalabas sila, umaabot dito sa Pilipinas, nagbabayad pa sila ng tax, no? Remember the case of Al Capone? Hindi mahuli-huli si Al Capone pero binanatan sa tax evasion. So we will look into that.
Ayon sa NBI, nakikita nilang iisa lang ang pattern ng content ng mga vlogger at titingnan daw ng mga investigador kung sino ang namumuno sa kanila. Sa kabila raw ng may kalayaan para sa pagsasalita at pamamahayag, ay hindi raw tama ang magpakalat ng maling impormasyon. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.